Sabi niya sa akin, friend, baka may kilala kang mga lalaki na pwede mong ayain mag-inom.
Gusto ko yung saktong height ko lang, be.
Ay, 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 ba't tingin dito?
Malakas din ako mag-inom. Mabilis pala ako malasing pala.
Ayun oh. Tang ina mag... Uy! Uy! Ba't may nalikan?
Ay.
Hawakan mo na kagad!
Hawakan mo na yung kamay.
Uy, ano yun?
Anong masasabi mo sa iyong mapapangasawa?
Uy, ba't kasal?
Asawa ka agad, Doy. Sino ba to, Doy?
Okay, your kiss your bride, your kiss your bride.
Ayoko!
Kanya, ikaw?
Kunyari, ikaw to.
Lapit ka dito, lapit ka dito. Lapit ka dito.
Wait lang, isa pa, isa pa!
Mukha, di mo mukha dito.
Wait lang. Parang nang gusto yung food trip, par.
Ah, fishball na lang doon, fishball.
Fishball.
Na lang, fishball. Libre ka, tara.
Lilibre ko kayo, par. May sampung piso ako dito, eh. Hati-hati tayo.
Sakto sa akin yan, sakto sa atin yan.
Sakto sa atin to, tangina mo.
Doy, gagi, Doy. Nakakahiya naman ang mag-aambag ako sa'yo.
You know. Right also lang, syempre. Tanga lang, ingin naman na ito. Banatan niyo, par. Sapakin niyo, par. Sapakin niyo.
Sa inyo na yung motor.
Uy!
Kunin ko?
Kunin mo, par. Kunin mo, par. Kunin ka ng motor.
Swerte.
Taga dyan lang kami bago sa ano. Kinuha na namin ano, yung...
Cellphone ko yun.
Ano ba yun, be?
Uy!
Uy, baka bibigay mo yung P C X.
Ay, putang ina mo!
Sa akin talaga yan.
Ano to?
Toy.
Ah, bibigyan mo ba yung susi niyan?
Oo, namimigay yata ito.
Ano?
Santa Claus, si Santa Claus ba kayo?
Baba ka, be, baba ka, be. Be, baba ka.
Ulo.
Ay!
Kaya mo rin yun?
Ha? Ma ito lang kaya kong gawin, no?
Itong ina nag-beatbox por. Pasikat.
Beatboxing ko yan. Gusto mo?
Anong beatboxing mo yan?
Be, magpakilala ka, be.
Wait lang. Ano kasi, um, ito, yung friend ko na to, ano, kakauwi lang, galing ano, dito sa ano, sa Afghanistan.
Ah. Itong layo naman nun.
Kaya baka malibre yan,
Kaya na to na.
Oo, eh, sabi niya sa akin, friend, baka may kilala kang mga lalaki na pwede mong ayain mag-inom.
pre, ah.
Gusto ko yung saktong height ko lang, be.
Ay, sakto height mo lang.
Oo, gusto ko.
Tignan, ay, ay, ba't tingin dito?
Malakas din ako mag-inom. Mabilis pala ako malasing pala.
Ayun oh.
Ay, tayo ka nga.
Tang ina mag... Uy! Uy! Ba't may nalikan?
Ay.
Hindi, sabi niya kasi titignan ko yung height niya eh.
Eh, ba't mo kinis?
Ito, oh, pwede to. Naka-white. Yan, yan, yan.
Ito, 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 ito.
Hindi, malaki ako masyado. Ito, pwede yan. Pwede to.
Ay, be. Ito kasi requirements nitong itong kaibigan ko.
Dugo nagpapakyut! Ano yun?
Tangina pa din sa putang ina.
Gusto na ito, chinito. Baka may kilala kayong chinito na friend niyo.
Meron dyan, meron dyan, meron dyan.
Ito, ito, ito.
Ba't ako?
Hawakan mo na kagad!
Hawakan mo na yung kamay.
Uy, ano yun?
Ha?
Okay.
Ping, ping, ping.
Anong masasabi mo sa iyong mapapangasawa?
Uy, ba't kasal?
Asawa ka agad, Doy. Sino ba to, Doy?
Okay, your kiss your bride, your kiss your bride.
Ayoko!
Akin na kasi yung pera. Wait lang.
Yung pera kasi maglabas kayo pera, nagpuputrip kami dito eh.
Ayaw mo halikan.
Ayaw mo?
Itong ano, five hundred cheese lang oh. Ano ano yan?
Wala kang one hundred.
Wala kang one hundred.
Oh, tawin na yun.
one hundred na puta, kala ko.
Ano ba to? Ba't tayo ba?
Hey! Down payment.
Don't pay me.
Tira mo ah.
Ay, nilaglag.
Uy, nalaglag.
Ay, nalaglag yung one hundred.
Kunin mo na.
Kamusta ka na ba? Mayroon bang nag-iba sa
Ah!
Eh, ba't nakatuwan ka na?
Oh, tignan mo. Eh, tignan mo to. Ay, nasan yung lalaki?
Uy, five hundred oh.
Nasaan yung lalaki?
Uy, wa, wa, five hundred wa.
Kasi yung lalaki.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Tingnan mo malalagay yung five hundred ah. Be, kumanta ka may background music to, be ah.
Sige, sige, sige.
Uy, nalaglag.
Uy, nalaglag.
Day after day, I'm a space world stranger.
Tangina, may, may isang mukha tayo mukhang burat eh, no?
And I don't really...
Ang baho.
Oh!
Be, di ba sabi ko sa'yo pag...
Ayoko na ito.
Bakit naman di, di ka nag-wash, te?
Di ba sabi ko sa'yo maligo muna, huwag mong dalhin dito.
Nakalimutan, nakalimutan ko maligo, be.
O para maano kami, ma, ma, ano ba to, ma-engganyo kami sa inyo na sumama. Pa, pa-twerk nga, pagalingan kayo mag-twerk dalawa.
Work, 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 work.
Tennis work!
Twerk!
Sino work?
Oh!
Work!
Ang ina mo.
Work! Work!
Ikaw naman nga, ikaw.
Kunyari ikaw to.
Lapit ka dito, lapit ka dito. Lapit ka dito.
Wait lang, isa pa, isa pa!
Mukha, tingnan mo mukha,
Wait lang. Ikaw naman nga.
Kunyari ikaw to ah. Ayan to.
Uy, putong.
Ayun, oh, kinakain, oh.
Uy!
Tignan mo to. Tignan mo tignan mo to.
Yak.
Halika nga dito.
Tigang na tigang to.
Grabe to.
Kawawa sa inyo yung mga ano, boylet.
Hawakan mo yung kamay niya.
Oh. Wait lang, be ah.
Oo.
Me- medyo pa, dito ka na.
Ay! Ano yun?
Hawakan!
Bakit nawakan ako ba?
Yung motor, sa inyo na. Tara, basta nakabu nakahawa kami ng nota, go.
Ang ina nito.
Uy, gagi, inipuan mo ako akin yung P C X.
Sapakin mo.
Ha?
Akin yung P C X.
Wait lang, bibigay ko.
Sapakin mo na lang to, sapakin mo na lang.
Bibigay ko dito.
Be, naiwan ako, be. Be!
Tignan mo dito ka lang.
Bugbugin niyo kalto eh.
Be!